Simula ng salakayin ng Ukraine, sinusubukan na ng Russia sakupin ang Zaporizhia. Patuloy lumalaban ang rehiyon ng isa sa pinakamahalagang planta ng nuklear ng Ukraine na kontrolado ng Russia. Malinaw ang ibig sabihin nito. Mas maraming sundalo at pampasabog ang ipinapadala araw-araw sa Zaporizhia. Noong Setyembre, naglakas loob ang Russia at nagpadala ng Su tatlumpu't apat sa Zaporizhia. Natapos ng fighter jet ang pambobomba pero wala na itong nagawa. Bakit? Agad itong pinabagsak ng Ukraine mula sa himpapawid sa isang ataking pinagtatakhan pa rin ng mga tao kung paano nagawa ito. Nalathala na ang mahahalagang detalye sa ulat ng Newsweek noong Setyembre dalawampu't lima tungkol sa insidente. Iniulat nito na ipinadala ng Russia ang Su tatlumpu't apat sa Zaporizhia, kung saan inaatake nito ang katimugang rehiyon ng Ukraine gamit ang sunod-sunod na guided aerial bombs. Hindi tiyak kung ilang beses lumipad ang Russian jet, pero bawat bomba ay nagdulot ng malaking pinsala. Siguradong may pinsala saan ito bumagsak. Dapat umaksyon ang Ukraine laban sa jet. Kung hindi ito maagapan, magpapatuloy ang Su tatlumpu't apat ng Russia sa pag-atake hanggat kaya ng kanilang stockpile bago bumalik sa base para sa susunod na misyon. Hindi hinayaan ng Ukraine iyon, kaya nilabanan nila ang Su tatlumpu't apat ng Russia. Mas marami pang detalye ang nagmula sa Telegram channel ng Ukrainian Air Force na naglabas ng pahayag tungkol sa kanilang nagawa. Noong alas apat ng umaga Setyembre dalawampu't lima, dalawampu't dalawa libo't dalawampu't lima, isang Su tatlumpu't apat ng Russia na umatake sa Zaporizhia gamit ang guided aerial bomb ay napabagsak sa direksyon ng lungsod, ayon sa Air Force. Yun lang. Walang detalye kung paano napatumba ang Su tatlumpu't apat o ano ang nangyari rito matapos ang pag-atake. Gustong itago ng Air Force ng Ukraine kung paano nila ito nagawa. Baka umaasa silang magagamit ulit ito laban sa mas maraming Russian fighter jets sa hinaharap. May teorya kung paano napatumba ng Ukraine ang makapangyarihang Russian jet na ito. Patuloy lang sa panunood para malaman kung ano ang teoryang iyon. Sa ngayon, ang tiyak lang ay ang pagpabagsak sa Su tatlumpu't apat ay nangangahulugang nabawasan ng Ukraine ang presyon sa isang lungsod. Mukhang isa iyon sa mga prioridad ng Russia habang papalapit tayo sa dalawang libo at dalawampu't lima. Sa totoo lang, matagal nang mataas sa listahan ni Vladimir Putin ang Zaporizhia. Isa ito sa mga unang lungsod na sinalakay ng mga puwersa ng Russia noong unang pagsalakay sa Ukraine. At dahil sa maagang pag-ataking iyon, naokupa ng Russia ang planta ng nuklear sa Zaporizhia. Mukhang mas pinalakas pa ng Russia ang kanilang pagsisikap nitong mga huling buwan ng dalawang libo at dalawampu't lima. Noong Setyembre walo, iniulat ng Kiev Independent na sinabi ni Oleksandr Syrskyi, Commander-in-Chief ng Sandatahang Lakas ng Ukraine, na may planong malaking opensiba ang Russia laban sa Za- Zaporizhia.
Ayon kay Syrskyi, ang paunang opensiba na malamang ay magsisimula sana sa pagtatapos ng Agosto at magpapatuloy hanggang Setyembre ay napigilan agad. Gayunpaman, napigilan ng ating mga tropa ang mga planong ito na maisakatuparan. Napilitan ang mga Ruso na ipagpaliban ang kanilang opensiba sa Zaporizhia Oblast at ilipat ang mga unit ng Marino sa Donetsk Oblast. Ayon kay Syrskyi, mahalaga ang salitang ipagpaliban sa pahayag na ito dahil nagpapakita ito na pansamantala lang ang pag-alis ng focus ng Russia mula sa Zaporizhia. Noong Setyembre dalawampu't dalawampu't dalawa, iniulat ng Institute for the Study of War na muling sinimulan ng Russia ang panibagong pagsulong sa lungsod. Ayon sa Institute for the Study of War, ang layunin nito sa puntong iyon ay mapanatili ang kasalukuyang mga posisyon sa frontline habang sinisiguro ang likurang bahagi laban sa mga pag-atake ng Ukraine. Mahalagang piraso ng impormasyon yan. Pagdating sa paggamit ng Russia ng Su tatlumput apat, kailangan ng Russia ng mga ligtas na lugar kung saan maaaring mag-take off ang ganitong klase ng mga jet. Pagdating ng Setyembre dalawampu't dalawa, nakatutok na ito sa pag-secure ng ganitong mga lugar. Dahil sa tagumpay nito, nagpadala ito ng Su tatlumput apat para atakihin ang Zaporizhia sa unang pagkakataon. Hindi na sumusulong ang Russia sa lungsod ngayon, pero pinapalakas nito ang mga opensiba. Sabi ng Institute for the Study of War, kasama rito ang paggamit ng tube artillery at Su tatlumput apat na ngayon ay alam na nating gagamitin nila. Isang araw matapos ang ulat ng Institute for the Study of War, handa nang mag-opensiba ang Russia. Nagbahagi ang New Sky na matindi ang atake ng Russia sa Zaporizhia bago napatumba ng Ukraine ang Su tatlumput apat nito. Sa mga nakaraang araw, ang lungsod ay binomba ng matitinding pag-atake gamit ang mga unmanned aerial vehicle at aerial bombs na nagresulta sa pagkasira ng mga tirahan, pribadong sakahan at infrastrukturang pang-industriya. Nagdulot ng pagkamatay ng isang lokal noong Setyembre dalawampu't tatlo ang mga pag-atake ng Russia, dagdag sa mga sibilyang nasawi sa Ukraine. Apat na pribadong bahay ang nasira sa isang airstrike na posibleng gawa ng Su tatlumput apat. Iniulat ng mga bumbero na naapula nila ang sunog na tumupok ng halos isang libo at apat na raang square feet sa Zaporizhia. Ang opensiba na napigilan ng Ukraine noong unang Setyembre ay muling sumiklab sa huling bahagi ng buwan. At dahil sa pag-asa ng Russia sa mga airstrike sa opensibang iyon, malinaw na ang Su tatlumput apat na naitabla lang ng Ukraine ay kasali sa paulit-ulit na pambobomba na talagang nagdudulot ng matinding pinsala. Natapos ng jet ang isa sa mga pambobombang ito noong mga unang oras ng Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima.
Sinira ito ng Ukraine habang tinatangkang bumalik sa base. Binabalikan nito ang mga teorya kung paano napabagsak ng Ukraine ang Su tatlumput apat ng Russia, sapagkat hindi madaling target ang fighter jet na ito. Ayon sa Army Recognition, karaniwang walong daan animnapu't siyam milya bawat oras ang bilis nito, pero kaya ng airframe umabot ng isang libo, isang daan at walumpung milya bawat oras, halos labinlimang beses ang bilis ng tunog. Kapag umaandar ito sa pinakamabilis, mahirap tamaan ang napakabilis na target. Ayon sa The New Voice of Ukraine, may ideya ang isang eksperto kung paano naisakatuparan ng Air Force ng Ukraine ang pag-atake. Iniulat ng outlet ang sinabi ni Mikhailo Zirikov na pinakamalaking kahinaan ng Russia sa pagkawala ng Su tatlumput apat ay ang paulit-ulit na flight pattern ng jet. Una sa lahat, malamang na paulit-ulit at madaling hulaan ang mga rutang nililiparan ng mga Ruso ayon kay Zirikov. At alam mo, kapag walang kalaban, ang mga tao sa unahan, ang mga piloto sa pagkakataong ito ay nawawalan ng pagbabantay, nawawala ang kanilang pag-iingat. Kaya, oras na lang ang hinihintay sa pananambang ng militar ng Ukraine. Maganda ang punto ni Zirikov. Ayon sa New Sky, simula Setyembre dalawampu't tatlo, nagsasagawa ang Russia ng airstrike gamit ang guided bomb sa Zaporizhia. Ibig sabihin, maaaring nakaranas ito ng dalawang buong araw ng ganitong uri ng mga pag-atake bago napatumba ng Ukraine ang eroplanong ginagamit para dito. Kung nagkaroon ng kampante sa hanay ng militar ng Russia, na posible dahil tila ilang sunod-sunod na matagumpay na pag-atake ang nagawa ng eroplanong iyon, magkakaroon ng pagkakataon para sa isang pananambang. Kailangan lang ng Ukraine na subaybayan ang eroplanong iyon habang bumobomba para malaman ang pinagmulan at ruta pabalik sa base. Pagkatapos noon, kailangan na lang maghintay. At maghintay pa. Nang bumalik ang Su tatlumput apat sa pamilyar nitong ruta, handa na namang salubungin ito ng Ukraine. May ideya si Zirikov kung anong sandata ang ginamit ng Ukraine sa pananambang, ayon sa ulat ng The New Voice of Ukraine. Sa tingin ko, maaring ito ay mula sa roaming Patriot hanggang sa mahuli ng mga misil ng F labing-anim na marami na tayo ngayon, ayon sa kanya. Ang, ang kailangan lang ay koordinasyon dahil ang F labing-anim ay nangangailangan ng airborne early warning aircraft para sa pagtutok. Sigurado akong may eroplano mula Sweden na dumating na sa Ukraine. Parehong posible ang dalawang opsyon. Lalo na kung nagawa ng Ukraine na matukoy ang ruta ng Su tatlumput apat para sa isang ambush. Kung gumamit ang Ukraine ng F labing-anim, kakailanganin nito ang eroplanong Suweko na binanggit ni Zirikov. Malamang iyon ang A S C walo siyam na zero na iniulat ng New Voice of Ukraine na ipinadala ng Sweden sa Ukraine noong Agosto.
Kilala rin bilang Saab tatlong daan at apatnapu ang eroplanong iyon ay may P S walo siyam na zero A R I radar na may aktibong phased array antenna. Matibay ang radar na ito sa electronic interference at nakakakita ng target hanggang apat na raan at limampung kilometro o dalawang daan at pitumpu't siyam milya. Pero ang pinakamahalaga, ang A S C walo siyam na zero ay kayang makipag-ugnayan sa mga F labing-anim. Gumagamit ito ng Tactical Link labing-anim Network na ginagamit din ng F labing-anim na nagpapadali sa pagpapadala ng datos sa pagitan ng mga eroplano at mga targeting computer. Kailangan lang ng A S C walo siyam na zero na tukuyin ang Su tatlumpu't apat ng Russia mula malayo nang hindi kailangang makita at agad ipadala ang lokasyon ng Russian jet sa Ukrainian F labing-anim. Ang dapat gawin ng F labing-anim ay magpalipad ng tamang missile at hindi malalaman ng piloto ng Su tatlumpu't apat ng ang ambush ng hindi at ay ambush ng Ukraine. Hindi niya ito malalaman bago pa siya makagawa ng kahit anong aksyon. Ang hindi maganda sa paraang ito, at marahil dahilan kaya hindi ito ginamit ng Ukraine, ay kailangan ng dalawang eroplano para mapabagsak ang isang Russian fighter jet. May kaakibat itong panganib. Nawalan na ang Ukraine ng hindi bababa sa apat na F labing-anim nila noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima. Kaya palaging mag-iingat ang Ukraine sa paglalagay sa panganib ng natitira pa nilang mga eroplano sa kanilang imbentaryo. Kung mawawala agad ang A S C walo siyam na zero matapos lang itong matanggap, malaking dagok din yon. Tanong ngayon, ang ginawa ba ng Ukraine noong Setyembre dalawampu't lima ay una lang sa posibleng maraming pagsasanib ng F labing-anim at Swedish radar na eroplano? O gumamit ba ang Ukraine ng ibang paraan para pabagsakin ang Su tatlumpu't apat? Kung iyon ang huli, ang Patriot ay isa sa iilang air defense system ng Ukraine na higit pa sa sapat para sa trabaho. Modular at sobrang mobile, ang Patriot ay maaring ilipat kahit saan ito kailangan. Ang Zaporizhia, dahil ito ay tinatarget ng mga aerial strike, ay isang malinaw na lokasyon kung saan maaaring itinago ng Ukraine ang isa sa anim na gumaganang Patriot batteries na pinaniniwalaang mayroon pa sila. Kaya kung ipagpapalagay natin na ang battery ay nasa rehiyon na ng Zaporizhia, hindi mahirap para sa Ukraine na itago ito sa perpektong posisyon para sa ambush, lalo na kung alam nila ang karaniwang flight path ng Su tatlumpu't apat. Mabilis ang Patriot missile kaya hindi lang ito nakakasabay sa Su tatlumpu't apat sa pinakamabilis nitong lipad, kundi kaya ring makahabol kahit magsimula sa medyo malayo. Sabi ng P B S, kayang umabot ng mga Patriot missile sa bilis na Mach tatlo.
na halos doble ng bilis ng Su tatlumput apat. Bukod dito, malamang hindi rin umaabot sa pinakamabilis na bilis ang jet ng Russia. Tandaan, posibleng naglatag ng bitag ang Ukraine para pabagsakin ang Su tatlumput apat. Ibig sabihin, normal lang ang lipad ng jet at di alam ng piloto ang banta sa unahan. Siyempre, may kapalit din ang ganitong paraan. Bagaman mas mababa ang panganib ng Patriot system kaysa sa Su tatlumput apat na may F labing-anim at A S C walo siyam na zero, may panganib pa rin. Maaaring kakaunti lang ang F labing-anims, pero talagang kailangan ng Ukraine ang mga Patriot battery nito. Muli, ang tanong ay nauuwi sa kung alin sa mga kagamitang ito pinakahanda ang Ukraine na mawalan sa pag-atake laban sa Su tatlumput apat ng Russia kung sakaling mangyari ang pinakamasama. Sa dulo, mas mahalaga ang naging resulta ng Ukraine kaysa sa ginamit nilang paraan. Isa na namang Su tatlumput apat ng Russia ang bumagsak. Kaya umabot na sa apat na raan at dalawamput pito ang kabuuang eroplanong nawala mula nang simulan ang pananakop ng Ukraine. Binanggit sa simula ng video na naging matapang ang Russia sa pagpapadala ng Su tatlumput apat sa Zaporizhia, lalo na sa mga bahagi ng rehiyong di pa nila okupado. Dahil sa dami ng nasirang eroplano, napatunayan ng Ukraine na kaya nitong pabagsakin ang ilan sa pinaka-advanced na eroplanong pandigma ng Russia. Natuto ang Russia ng leksyon mula sa Ukraine noong unang buwan ng pananakop. Magpadala ka ng mga fighter jet sa Ukraine at malaki ang posibilidad na mapabagsak ang mga iyon. Sa puntong ito, tatanungin ng mga nagdududa kung paano natin malalaman na napatumba ng Ukraine ang Su tatlumput apat. Magandang tanong iyan. Kaunting detalye lang ang ibinigay ng Ukrainian Air Force sa Telegram tungkol sa pag-atake. Maliban sa pagsabing naganap ito, pinagdedebatehan pa rin ngayon kung paano naisagawa ng Ukraine ang operasyon. Mawawala ang pagdududa dahil sa ulat ng The Military Show tungkol sa insidente. Noong Setyembre dalawampu't lima, inilathala nito ang detalyadong ulat mula sa Nila Vishnia Telegram Channel. Ang Nila Vishnia ay isang monitoring channel na nakatutok partikular sa rehiyon ng Zaporizhia. Nakapagbigay ito ng detalyadong ulat bawat minuto sa nangyari sa Su tatlumput apat ng Russia. Ang unang ulat nito ay dumating noong apat tatlong ng umaga lokal na oras, kung saan sinabi ng channel na may paparating na banta mula sa Russia na kinabibilangan ng mga sasakyang panghimpapawid at mga naitama ng mga aerial munitions. Matapos ang apat na minuto, iniulat ng channel na nasa linya ng paglulunsad na ang mga eroplano ng Russia. Pansinin ang paggamit ng maramihang eroplano.
At hindi lang iisang eroplano. Sinamahan ng ibang sasakyang panghimpapawid ang Su tatlumpu't apat ng Russia. Gayunpaman, hindi pa alam kung ano ang mga eroplano na iyon o ilan ang sumama sa biyahe. Alas apat labing isa ng umaga iniulat ng kanal ng Nila Vishnya na binomba ng Su tatlumpu't apat ang Tokmak at Molochansk sa Zaporizhia. Ang jet-fired cabs ng Russia ay high-explosive bombs na may universal planning at correction modules para mas eksakto ang tama. Kaya may kumpirmasyon na naging matagumpay ang Su tatlumpu't apat sa pagbomba nito bago ito napabagsak. Di nagtagal matapos magpakawala ng bomba, nagkaproblema ang jet. Ayon kay Militani, apat labing apat ng umaga iniulat ni Nila Vishnya na nasiraan ang isa sa mga eroplanong Ruso, posibleng Su tatlumpu't apat. Isang minuto ang lumipas. Ang eroplanong iyon ay lumihis mula sa orihinal nitong ruta at nawala kung saan sa itaas ng Basilyuka. Kinumpirma ng Ukraine ang pagkasira ng Su tatlumpu't apat matapos ang apat na oras, bandang pito A M. Kung may alinlangan pa rin, nag-aalok si Militani ng dagdag na paliwanag sa minutong biminutong pag-aanalisa na ito. Sinasabi rito na ang mga propagandista ng Russia or pro-Russian military blogger sa Telegram ay ayaw aminin na may nangyari sa Su tatlumpu't apat ng kanilang bansa. Nagbago iyon noong tanghali ng Setyembre dalawampu't lima nang kinumpirma ni Ilya Tumanov ng Fighter Bomber Telegram Channel na talagang nasira ang eroplano. At ayon kay Tumanov, nawala rin ng Russia ang piloto ng Su tatlumpu't apat nito na mukhang hindi nakalabas mula sa eroplano bago ito tinamaan ng Ukraine. Ang pagkabigong makalabas ay nagbibigay ng dagdag na kredibilidad sa teorya na nagsagawa ang Ukraine ng isang eksaktong pananambang. Ibig sabihin, lahat ng mga ulat at teorya ay nagtutugma. Sa puntong ito, malinaw na tila nawala ng Russia ang isang Su tatlumpu't apat noong Setyembre dalawampu't lima. Gayunpaman, mahirap matukoy kung ano ang magiging epekto nito sa digmaan sa Ukraine sa mga susunod na araw. Hindi tama na sabihin na ang pagkasira ng isang Su tatlumpu't apat ay isang malaking pagbabago sa digmaan sa Ukraine. Hindi naman, pero hindi ibig sabihin na hindi kahanga-hanga at kapaki-pakinabang ang ataking ito para sa Ukraine. Sa pinakamababa, ibig sabihin nito ay may isang eroplano na mababawasan sa himpapawid na nananakot sa Zaporizhia gamit ang mga guided bombs sa ngayon. Sa kaunting swerte, mabagal mapapalitan ng Russia ang Su tatlumpu't apat na nagdudulot ng ginhawa sa lungsod ng Ukraine. Siyempre, gaya ng nabanggit kanina, mukhang may kasamang ibang mga eroplano ang Su tatlumpu't apat. Fighter jet ba o bomber ang pwedeng magpatuloy magbomba mula sa himpapawid sa Zaporizhia? Hindi pa sigurado. Pero tiyak na matutuwa ang Ukraine sa pagbagsak ng isa pang Su tatlumpu't apat.
At ginamit dito ang salitang isa pang dahil ang Su tatlumput apat ay isa sa pinakamadalas gamitin na platapormang panghimpapawid ng Russia at ito rin ang pinakanapinsala ng Russia sa kanilang mga imbakan. Ayon sa Newsweek, sinabi ng Oryx na gumagamit ng visual na ebidensya para tiyakin ang mga nawalang kagamitang militar sa magkabilang panig ng digmaan. Nawalan na ang Russia ng tatlumput siyam Su tatlumput apat bago Setyembre dalawampu't lima. Ipinapakita nito na ang huling pagkawala ay ika-apat na puna at posibleng mas mataas pa ang totoong bilang. Maaaring may iba pang Su tatlumput apat na nawala ang Russia na walang visual na ebidensya, ibig sabihin, hindi mabibilang ng Oryx ang mga iyon. Dapat ding banggitin na hindi lang ito ang Su tatlumput apat na napatumba ng Ukraine nitong mga nakaraang buwan. Noong Hunyo dalawampu't pito, iniulat ng United dalawampu't apat Media na ang Security Service ng Ukraine or Security Service of Ukraine ay nagsagawa ng matagumpay na drone strike laban sa Marinovka Airfield. Kinumpirma ng satellite image na nasira pa ang dalawang Su tatlumput apat dahil sa strike na ito. Kaya tuwing may pagkakataon, tinatarget ng Ukraine ang aerial platform na ito. At tama lang naman, nahihirapan ang Russia na palitan ang mga ito. Maaaring kakaiba itong pakinggan para sa mga taong narinig na ito dati. Noong kalagitnaan ng Setyembre, nakatanggap ng bagong batch ng Su tatlumput apat ang Russia. Iniulat ng Kiev Post ang paghahatid na ito at binanggit na hindi sinabi ng Russia kung ilang airframes ang natanggap nila. Iyan ang problema. Mukhang dalawang unit lang ang natanggap ng Russia, ayon sa Kiev Post. Kung meron man, hindi siguro ganoon karami. At ang bagong dating na dalawang Su tatlumput apat ay malayo sa sapat para mapunan ang mga nawalang eroplanong ito ng Russia. Ayon sa Kiev Post, hirap ang Russia gumawa ng Su tatlumput apat dahil sa parusa ng kanluran. Sa pagsusuri ng labi ng jet, natuklasan na kailangan ng eroplano ng dalawang daan at dalawamput isang bahagi mula sa limamput siyam na kumpanya sa walong bansa. Kabilang sa mga bansang ito ang Japan, United States, at ilang estado ng European Union na pawang may mahigpit na mga parusa laban sa Russia. Sa huli, kakaunti lang ang kapalit na Su tatlumput apat na kayang gawin ng Russia. Bawat eroplano ng Russia na napabagsak ng Ukraine ay malaking dagok sa kanilang lakas panghimpapawid. Iyan ang tatak ng pag-atake ng Ukraine noong Setyembre dalawampu't lima. Ang pagbagsak ng Su tatlumput apat ay hindi magbabago sa digmaan sa Ukraine. Hindi rin nito tuluyang mapipigilan ang pambobomba ng Russia sa Zaporizhia.
Ngunit mapapabagal nito ang pambobomba. Gayunpaman, ang pag-atake noong Setyembre dalawampu't lima ay nagpapakitang kayang pabagsakin ng Ukraine ang mga jet ng Russia. Siguradong magdadalawang isip na ang Russia na magpalipad muli ng Su tatlumpu't apat sa Ukraine, lalo na't paubos na ang reserba nila. At mukhang maliit ang posibilidad na kaya nilang muling paramihin ang mga ito. Mukhang gumamit ng makabagong sandata ang Ukraine sa pagpabagsak ng Su tatlumpu't apat ng Russia. Sa isang kamakailang pagsira ng banta mula sa himpapawid ng Russia, gumamit ang Ukraine ng machine gun mula pa noong unang digmaang pandaigdig. Alamin kung paano ginamit ang labing isa na bala para sirain ang makapangyarihang cruise missile ng Russia sa aming video. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa higit pang balita sa sitwasyon sa Zaporizhia.